May bulaklak na yung aking puno ng laurel. Ayan. Namulaklak na. Ngayon ako nakakita ng bulaklak ng bay leaf. Ang ganda-ganda. Akala ko kung ano yung pagtingin ko nung kanina sa taas. Bulaklak pala. Na naninilaw. Ang dami na naman dahon ng aking bay leaves. Kailangan naman mag-harvest. Oh. Yung mga pinagputulan ko, sumusupling na. <laughs> Ayan. Oh, ayun pa. Oh, ha? Ang aking bay leaves. Aking pinapatubong, ano tawag dito? Ah, tubo na kaya ito? Aking tinanim na ito. Uy, mayroon na siya, oh. Galing. Ayun pa, oh. Ha, ha, ha. Ito, tinano ko pa rin to. Tsaka yan. Ayun pa. Pero, uy, meron na din siya doon. Uy, ano to eh, sampagita. Ano nga bang tawag sa English ng sampagita? <laughs> Parang, uy, may mga ugat na siya sa ilalim. Ang galing.